Ang isa sa pinakasikat na prehistoric animal ay ang sabertooth tiger. O tama nga bang tawagin itong sabertooth tiger? Eh hindi naman ito kamag-anak ng mga tigre. Ang meaning muna ng sabertooth, technically ito yung mga hayop na sobrang hahaba ng canine teeth, pero magpo-focus lang tayo sa pinakasikat sa kanila na kilala bilang sabertooth tiger. Pero taliwas sa pagkakaalam ng karamihan, ang lahi nito ay hindi napapabilang sa parehong Felidae o cat family group kung saan kabilang ang leon at tigre na Pantherinae, kundi ang sabertooth cat na ito ay kabilang sa nag-extinct na subfamily ng big cats na Machairodontinae. Kaya medyo misleading kung tatawagin itong sabertooth tiger, na mas tamang term ay sabertooth cat o mas precise na tawag dito ay smilodon. Ito ay halos kasing laki ng African lion, pero di hamak na mas mabigat ito. Naaabot ang timbang nito hanggang 300 kilos. Pero ang mas kinangilagan ng mga biktima nito ay ang iconic na malapunyal sa haba at talas na canine teeth na aabot sa 20 cm o 8 inches. Ito ay nagsisilbi nilang sandatang panakmal sa mga prey nilang kalimitan ay herbivore, kagaya ng mastodon o ito yung mas maliit na kamag-anak ng mga elepanteng nag-extinct na. Kumpara sa mga modern big cats ay hindi ganun kalakas ang panga ng mga smilodon para i-hold o pigilan ang kanilang mga prey na makawala. Pero sapat na ang kakayahan nitong maibuka ang panga sa anggulong 90 degrees at maitarak ang mahahabang pangil nito sa lieg ng kanilang biktima upang mag-iwan ng matinding pinsala o agaran itong mapaslang. Mayroong tatlong species ng smilodon. Ang una ay ang Smilodon populator. Ito ang pinakamabigat na aabot ang timbang nito sa 360 kilos o higit pa. Pangalawa ay ang Smilodon fatalis. Sinasabing kasing laki ng leon pero mas mabigat ito na may estimated na timbang around 190 to 280 kg. At ang pinakamaliit naman ay ang Smilodon gracilis na aabot lang ang timbang around 55 kilos to 100 kilos. Kasing laki lang ito ng jaguar. Ang species na yan ng mga sabertooth cat ay nabuhay sa panahon ng Eocene hanggang Pleistocene epoch o sa pagitan ng nakaraang 56 million years at 11,700 years. Mayroong dalawang maaaring rason kung bakit ito nag-extinct. Ang una ay ang climate change. Ang pinakanangungunang teorya sa extinction ng mga smilodon ay ang climate change. Noong Pleistocene era ay nakaranas ng series ng glaciation o bumaba ng husto ang temperatura at nabalot ng yelo ang mundo o mas kilala natin ito sa tawag na Ice Age. Dahil sa pagbabago ng temperatura ay biglaan ding nagbago ang kanilang habitat at kumonti ang kanilang pinagkukunan ng pagkain. Ang mammoths, mastodon at ilang pang mga megafauna na pangunahin nilang prey ay nag-extinct din, at dahil sa kanilang special diet ay hindi nakapag-adapt ang mga ito sa kanilang bagong habitat.
Dahil dyan ay unti-unti ring bumagsak ang populasyon ng mga smilodon hanggang sa tuluyan na ang mga ito'y nag-extinct. At pangalawa kung bakit nag-extinct ang mga smilodon ay dahil sa mga tao. Dahil sa Ice Age ay kumonti ang pagkukunan ng pagkain ng mga smilodon. Pero bukod dyan, ang isa pang problema ay marami silang kakompetensyang predator at isa na riyan ay ang mga tao. Ngunit hindi lang kakompetensya sa pagkain kundi itinuturing din noon ng mga tao na threat ang iba pang predator gaya ng smilodon. Kaya dahil dito ay nagsimula na rin nila itong huntingin, kumonti hanggang sa naubos ang species ng smilodon. At sa kasalukuyan naman, sinasabing 70% ng pagbaba ng bilang ng populasyon ng mga hayop sa loob ng 50 years ay tao ang may kagagawan. Ang ilan sa species ng mga hayop na yan ay nag-extinct na at ang ilan naman ay malapit na o ang tinatawag na biodiversity crisis. Dahil sa iba't ibang factor gaya ng climate change, special diet, pagbabago ng habitat na hindi nakapag-adapt, at dagdagan pa ng paghunting ng mga tao ay ang rason kung bakit nag-extinct ang mga sabertooth cat o smilodon. Pero alam nyo ba na maaaring nalalapit na rin ang pagkaubos ng mga tao dito sa mundo o ang tinatawag na sixth mass extinction? Bakit nga ba malapit na mag-extinct ang mga tao? Mag-isip at alamin ang sagot sa mga tanong na, bakit?